Hello mga ka-views! Ayan nga po mga ka-views, yan po kami sa simbahan po ng San Roque mga ka-views. Hapon na po kami pumunta dyan. Natapos na nga po mga ka-views ang simba dyan. And kaya nga po dyan kami kasi mag-picture-picture mga ka-views. And ayan po mga ka-views ang simbahan po ng San Roque, diba? Ang ganda mga ka-views, obvious ba?
Hello everybody, I'm here guys. Ay, mga ka-views, kami dito. Naglalakad kami, galing kami sa simbahan ako.
Wait for tayo!
Hi!
We here! Galing kami sa simbahan. Kinain na namin. Kinain na daw yung pera.
Opo, hindi kami nag-jeep kasi nag-street food lang. <laughs> Nag-street food lang po kami. Ay, di na, pasensya na po kasi hindi ako nag-vlog doon sa nagkain kami ng street food. So, sorry, ayan lang!